So hi guys, for today's video guys, please subscribe kayo sa channel ko, Joshua Opon Vlog guys. So mag-intro tayo guys, tara. So hi guys, for today's video guys. So naglalakad naman tayo guys dito guys. Ako lang mag-iisa naglalakad guys. Pupunta sa eskina guys. Oh. Lagi naman tayo naglalakad guys. Tapos wala tayong service, wala tayong motor. Oh. Laban lang tayo dito guys. Sa pag-work, sa pag-vlog-vlog natin guys. Malay natin, monetize natin. Malay natin, monetize tayo ng ulit guys. Sa channel ko guys. Malike natin. Monetize na. Bumalik naman monetize ulit ng channel ko. Sana may tumulong sa akin. May sponsor sa akin. Yan lang guys. Sana nga guys. Mao hirap sa pobre guys. No? Mao mo guys oh. View sa amo guys. Naglalakad na lang ko guys. Walang motor. Pupunta sa eskina sa amin guys. Pupunta. Oh. Lakad tayo guys. Samahan niyo ko guys. Lakad lang, lakad. Hirap talaga. Wala tayong pera guys. Bibili ng mga kuha natin guys. Bili tayo ng motor. So pang service natin sa work. Kung saan tayo. Yan na guys. So this, tignan yung view guys. Let's go. So hi guys. So mao na ang view namin dito guys. Oh. Super ganda ng view dito guys sa lugar namin guys, sa probinsya. Oh. Ang ganda ng light dito guys. Ano. Oh, so bayan natin guys. Dito guys. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Lugar namin guys. Lakad-lakad tayo. Lakad naman tayo ulit dito sa lugar natin guys. Lakarin natin to guys. Lakarin natin to.
Okay guys. Kaya guys. Nakarating. Ganda ng view guys, oh. Ito guys. Guys. Mga bato guys. Marami mga bato dito guys. Para itambak sa mga kalsada dito guys. Palaki ito mga kalsada dito guys. Ano guys. Kita nyo guys, oh. Ang ganda guys. Ito guys, oh. So hi guys. Wala may motor guys. Ah, lakarin natin guys. Punta sa eskina. Sana may sponsor sa akin guys. Maawa maluoy naman kayo dyan. Sana may sponsor sa akin. Pang service lang sa work natin guys. Sana nga. Hirap talaga kalau makatira ka ng probinsya. Sobrang, sobrang layo ng bahay mo. Doon sa bukid. Buntod. Doon sa buntod ng bahay mo. Yan. Tapos maglusad ka naman dito sa eskina nyo guys. Oh. Lusad ka. Lusad. Oh, yan. Guys, oh. Malapit naman tayo. Hirap talaga maglalakad guys. Karang mag-iisa. Sana nga guys. Sana nga meron tumulong sa akin guys. Meron mga sponsor sa akin. Sana may pasakay sa akin guys. Kasi libre lang sakay guys. Yuh. Ayan guys, oh. Laban lang tayo guys. Kailan to makuha yung yuta namin dito guys? Kailan to matapos guys? So let's go. Exercise dito guys. Exercise. Yan guys, yung babae guys. Mag-exercise yan dito guys. Oh, lakarin natin. Pupunta sa eskina. Lakad-lakad tayo guys. Lakad lang tayo. Lakarin natin to. Laban lang tayo guys. Sipag at tiyaga lang tayo guys.
Para may bibili tayo ng ulam mamaya guys. Nga may kakainin tayo guys. Mamaya. Ngayong gabi. Ngayong gabi guys. Bibili tayo ng ulam mamaya gabi guys. Pagka out ko sa work guys. Kunti lang pondo natin dito guys. Liit ng sahod sa pagguwardiya. 501 lang. Hirap talaga guys. Mga mahal ng mga paliton to. Mga mahal ng paliton guys dito guys. Oh. Hirap talaga guys. Tulungan niyo ako guys. Dito. Samahan niyo ako dito guys. Lakad tayo, lakad. So tingnan niyo yung view mamaya guys ha. Dito guys, so, tara, let's go. Guys. Na guys no. Kita niyo yun guys. Laki-laki na ng kalsada dito guys. Ng lugar namin guys. Sa lugar namin. Oh. Maganda ng kalsada dito guys. Laki-laki na. Ang laki na. Oh. Mantap. Sobrang lapok lang guys. Sobrang lapok lang dito guys. Oh. Lapok guys. Oh. Kita nyo guys. Wala nang bako. Wala na ko na. Ay, iba. Wala. Barina guys. Sa bako. Yan guys. Kita nyo guys. Kita ng bahay dito guys. May bahay dito. Kita ng bahay dito guys. Kita nyo guys oh. May bako. May kuan. Barina. Sa bako guys. Ano guys. Kita nyo guys oh. Sa bako yan. Kaya ano. Tingnan nyo guys. Guys, sobrang lapok talaga dito guys. Oh. Kita nyo guys. Baka mahuman din guys eh. Mahuman na din guys. Oh, ayan. Laki ng ano, bus guys oh. Lapok talaga guys. Okay. Payag guys oh, payag. Payag. Oh.
Kita na guys, oh. Ang lapok na kalsada dito guys. Oh, ito, kaligo. Lapok guys. Ang lapok. Dito guys, ang lapok talaga dito guys. Ayan guys. Lapok guys, lapok. Piste. Lapok guys, lapok. Atay bining lapoka guys. Ang lapok. Iwan na ito itong sapatos guys. Lapok guys, lapok. Ito ang bahay guys, oh. Okay. So guys ha. So thank you for watching. So mao to guys ha. Thank you for watching sa inyong lahat ya. Please go subscribe sa channel ko, Joshua Channel, Joshua Opon Vlog guys. So, tara.